So ngayon, yung two hundred thousand, paano natin to, uh, makukuha? Okay? So, pag-usapan natin muna ngayon yung, halimbawa, gusto natin iabot to sa package natin dito sa company, V I P at saka Pro.
V I P.
Okay. So, ilan kayang V I P ang kailangan kong madirect para makuha ko to pagdating ng December? Okay? So, magkano yung fast start bonus ng V I P?
Okay.
one five. So, divide mo nga to, bro. two hundred thousand divided one five, yan yung mga kailangan mong, uh, direct referrals. Ayan.
two hundred thousand.
Hindi, divide.
Okay, okay.
two hundred thousand divided one thousand five hundred.
Okay. one thousand five hundred. Okay, one hundred.
one thirty-three na referrals.
one hundred thirty-three.
Ito yung V I P.
Referral. Yes.
So ngayon, kung i-goal natin to monthly, i-divide natin sa seven months, ilan kaya, uh, ilang referrals kaya monthly?
Seven months.
nineteen? twenty?
Uh, seven months.
nineteen.
Mga nineteen.
Yan. nineteen direct referrals.
Personal.
Okay? So ito sa Pro, magkano yung fast start bonus na ito?
three thousand.
three thousand. So, pag dinivide mo itong two hundred K sa three thousand, ilang referrals?
Okay. Divide. Mga ano yan? Uh,
Pitin mo. To, to,
two hundred by three thousand.
three thousand.
Okay. Mga sixty-six.
sixty-six na Pro.
Wow. Pro.
Sa loob ng isang buwan, magka, uh, ilang pro ang kailangan mong i-hit? nine?
Seven. Nine.
nine na direct referrals.
Isang buwan.
Yan. So ito, kailangan kasi natin minsan medyo nawawala tayo sa direction. Kasi wala tayong, kumbaga wala tayong blueprint kung paano natin gagawin. So itong two hundred thousand, kung i-hit natin to, hindi natin pinag-uusapan na yung mga sales natin sa product, sa may pairing o sa dual team rewards or sa high five. Pag-uusapan natin, ano? Direct referrals pa lang.
Referral.
Okay. So, ilang referrals ang kailangan kong ma-direct para makuha ko tong two hundred thousand bago mag-December or hanggang December. So, kailangan, ngayong buwan, ano ngayon? May, May twenty-five to December twenty twenty-five.
May.
Okay? So within this period, kailangan para makuha ko tong two hundred K, makapag-direct ako ng at least one hundred thirty-three na V I P.
one hundred thirty. V I P.
So sa loob ng isang buwan, kailangan makapag-direct ako ng nineteen na direct referral. Ngayon, kung hahatawin ko naman pro, para ma-achieve ko tong two hundred K from May twenty twenty-five to December twenty twenty-five, ilang referral ang kailangan kong ma-hit? sixty-six na pro package. Okay? Sa loob ng isang buwan, tig siyam para ma-hit ko yan. Ngayon, dahil meron ka ng idea paano gawin to, ah, one hundred thirty-three pala na V I P, kailangan ko ma-direct sa loob ng seven months para ma-hit ko tong two hundred thousand. Sa loob ng isang buwan, meron dapat akong nineteen. Kapag pro, kailangan ko ng sixty-six na pro within seven months, dapat meron akong nine na direct na pro kada buwan. Okay. Ano ngayon ang gagawin mo? Ano yung solution na gagawin mo? So pag-usapan natin yung solution or program. Nauuwi ata yung ano eh. Last time nga nauwi ko yung pentel eh. <laughs> Lalagay ko sa bag. Okay. Number one, yun.
Yan.
Linaw. So ito guys ah, goal setting ang tawag dito. Ayan. Okay. So ang goal natin from May to December, magkaroon ng income at least two hundred thousand. So ang two hundred thousand, i-hit natin lang sa direct referral lang muna. Kung ano yung kikitain natin sa dual team rewards, sa, uh, retail profit, or sa hi-fi, bonus na lang yon. Pag-usapan natin referrals. Okay. So ano yung solution natin para makuha natin to, itong two hundred K?
Personal presentation. Pupunta yung live.
Okay, so offline marketing.
Offline.
Ayan. Tapos, ano pang pangalawa?
Pwedeng Zoom.
Zoom.
Zoom. Presentation.
Zoom S D P.
International and
So, yung S D P guys, Shantahl Dropshipping Presentation. International at local. Ano pang solution na pwede natin gawin?
inviting.
Mag-invite. Ayan. Ano pa?
Event.
Events.
Ah,
Okay. So, events. Ito yung mga events or pwedeng house party.
yes.
Ano pa? Ah, McDo, Jollibee, o kung ano-ano pang mga, ah, venue. Ano pa?
Ads pwede.
Ads.
So, kailangan natin mag-ads para ma-achieve natin yan. Ano pa tingin natin? Pwede.
Hmm.
Usog natin to. So, number five na tayo. Ads.
Ads.
five, ads. Ano pa? six.
Uh, flyering, pwede rin.
Pwede rin.
Oo, oh, napagamit yan eh.
Yan. Flyering. Ano pa? Mer- meron pa yan.
Uh,
Actually, may naisip akong seven, eight pa eh. Ano pa?
uh, ano ba yun? Ano pa bang iba?
Meron pa yan.
Live.
Sige.
Live selling.
Ano? Oh, pwede. Live selling.
Oo, pwede.
Ayan, pwede rin yan. Live selling. Ano pa? eight, nine. So, naisip ko, pwede rin yung social media account mo.
Hmm.
Di ba?
Post Facebook.
Oo. Account, sarili mo. Ano yon? Content. And then, posting. Ayan. Tapos, ano pa yung number nine?
Ano bang maganda?
Pwedeng maglagay ka ng tarpaulin sa mga lugar na gusto mong offeran ng product mo. Okay? So, ngayon. So, ito guys, ito yung goal setting.
Yes.
So, kailangan, ang kahalagahan kasi ng goal setting is malinaw ba sa isip natin yung blueprint na susundan natin. Kasi sa ngayon, medyo ligaw tayo eh. Gusto natin kumita. Magkano? Hindi kumbaga, di ba, laging nasa training naman yan yung tinuturo lagi sa N D O.
Walang eleksyon.
Be smart. Okay.
Yes.
Ano yung smart? Specific. Ano yung bro? M. Sige nga, kung maalala ko pa.
Ano na?
Di ba sa N D O tinuturo to?
Yes.
Para, para uh, pag nag-goal setting, kailangan smart ka mag-isip. Ano yon? S.
Yeah, smart.
<laughs> Yun lang. Oh, hindi nyo natatandaan, di ba? Kapag nag-goal setting, kailangan smart ka. Ano yon? Specific. Di ba? Ano yung M?
Measurable.
Measurable. Ano pa? Attainable.
Realistic.
Realistic.
And then, time bound or time frame. Ayan. So, itong ginagawa natin guys, itong goal setting, ito yung uh, na-apply natin dito yung tinatawag na SMART. So, specific, measurable, attainable, realistic, at saka time-bound. So ngayon, maging realistic lang tayo. In seven months, from May to December, ang goal natin magkano?
two hundred thousand.
two hundred thousand. Ngayon, yung two hundred thousand, sobrang linaw ng solusyon. Ano yan? Ito, kaya kung magde-direct referral ka ng V I Ps within seven months, kailangan makapag-direct ka ng one hundred thirty-three.
Direct referral.
Okay? Monthly, ilan? nineteen. At least nineteen direct every month. Kung i-hit ko naman yan sa, sa pro na package, ilang pro ang kailangan mapasign up seven months?
six.
sixty-six. Monthly, ilan?
Nine.
nine. So ngayon guys, so, sobrang linaw. Ito lang pala kailangan kong gawin para magkaroon ako ng two hundred thousand pagdating ng December. Ngayon, kung sumobra pa yung direct mo dyan, bonus na yon. Nag-high five man yung member mo, bonus na yon. Nagkaroon ng unilevel or ng tier bonus, bonus na rin yon. Yung dual team rewards, bonus na rin yon. Kasi ang goal natin, i-hit natin yung two hundred thousand.
two hundred thousand.
Okay? So ngayon, para ma-hit natin yan, alam na, malinaw na, malinaw na yung gagawin natin. Ano yung mga solusyon na gagawin natin? Ito. Ito yan. Solutions or program. So, anong gagawin natin solution at program? Ito, kailangan. Di ba, bro?
Yes. Para makuha mo yung goal.
So, ito yung mga solusyon, no, na kailangan lang natin gawin para ma-achieve natin tong two hundred thousand pagdating ng December. Kasi kapag nagawa mo tong one hundred thirty-three or sixty-six na pro, seven months, sobra pa yun sa two hundred ma maiipon mo eh. Tingin ko at least five hundred yan. Pataas. So, para magawa yan, ito yung gagawin nating program. Ano yun? Offline marketing. Kailangan mo talagang mag-offline S D P, Shantahl Dropshipping Presentation. At di syempre, ito yung mga malalapit. E paano yung malalayo? Kailangan sa Zoom. Okay? And then number three, ano pa?
Inviting.
Inviting. Number four, kailangan mo talaga mag-conduct ng events. So, kailangan may kasabay ka para at least ma-, ma-, ma-jump up mo yung event, yung venue natin. And then, mag-a-ads ka. Kailangan talaga mag-ads. And then, ano pa?
Flyering.
Flyering. Pag nasa biyahe ka, nasa mall ka, nasa park ka, sa palengke, terminal, pwede ka mamigay. So ako, meron akong flyers na pinamimigay. And then, live selling. Di ba? Kung mahiyain ka, edi mag-ads ka.
Or mag-post ka lang sa social media mo. Hindi kung doon sa mga lugar na kakilala mo, may mga tindahan, pwede ka mag-post doon ng product natin. Okay? So ngayon, kapag nag-inquire sila,
Alam na.
tingin mo bro, pag nag-inquire sila, anong gagawin? Offeran mo ng,
Business.
hindi, para, syempre, bibili yan, di ba? Ma'am, gusto mo ba ng discount? Pa-member ka.
Pero ng package.
Para pag, na pag nag-member ka, forty to forty-five percent or fifty percent yung magdi-, madidiscount mo. Yan lang i-offer mo. Magpapamember yan kasi malaki yung matitipid niya. 'Di ba? Ano pa yung pwede natin gawing solusyon? Ito, number ten. Ayun o. Join organization
Yan. Mga chat G C, no?
or community. Ano yan? May mga organization ng, halimbawa, kung may sasakyan ka, yung model ng sasakyan mo, may mga community yan.
Yes.
Okay? Kung halimbawa, Mustang, puro may mga community yung mga Mustang. So, ibig sabihin, pag nag-join ka doon, may mga, may mga, ano tawag dito? May mga event.
Yung mga kausap.
Okay. So, syempre, magkukwentuhan yan. Anong business mo, bro? Ah, ano, ako, sir, ah, nasa dropshipping, ah, industry po ako.
Oh, tama, tama.
Nag, at the same time, nagtuturo kami ng mga individual na gustong kumita ng at least fifty to one hundred K per month gamit lang yung cellphone nila. Oh, paano yan?
Ah.
Di ba? So, ano pa? May mga mahilig sa mga travel.
Yes.
Travel within, dito lang nga sa Pilipinas, yung mga, pag nag-search ka sa group, pwede kang mag-travel eh, mag-join ka lang.
Yes.
Solo, tapos, or pwede kang by group, by couple, or family. Pwede kang mag, uh, mag-join sa mga community na yan. Hiking, pwede ka rin mag-join dyan. So ito guys, oh, ito lang yung susundan nating goal setting. Goal setting natin kailangan smart. So magkano ba yung kikitain na gusto natin kitain within this year? Seven months from now, two hundred thousand. Kung gusto ko, paano ko mahihit yan? Pagbe-, magbebenta ba ako? Or ikaw bahala, anong gawin mo?
Anong discount?
Kung ano yung diskarte mo. Halimbawa, kung magbebenta ako ng Barley Pro, Bar-, uh, Barley Pro is per bottle, ilan? nine hundred ninety. Yung profit mo dyan, four hundred ninety-five. Pasuyo nga bro, two hundred thousand, i-divide mo yung four hundred ninety-five kung ilang bottles yan.
four hundred
thousand. Divide four ninety-five.
divide four hundred ninety-five. four oh four.
four hundred four?
four ninety-five, di ba?
Oh, two hundred thousand divided four ninety-five,
Oh, yeah. four oh four. four oh four.
four hundred four?
Oh.
Oh, konti lang pala, no?
Konti. <laughs> Oh.
Gulat ako. <laughs> four hundred four lang na bottles ng Barley Pro.
Konti lang.
May hit mo na yung two hundred thousand. I-divide mo to sa seven months. Kaya nag-, nag-gano reaction ko, divide mo nga, four hundred four.
Okay. four oh four divide seven. fifty-seven.
Oh, guys, oh, fifty-seven bottles lang per month.
Kaya.
Meron ka ng two hundred thousand pagdating ng December.
two hundred thousand. Wow. Pwede.
So, ayun oh, sobrang linaw na yung, yung goal natin. So, ikaw na ngayon bahala kung i-, i-hit mo yan sa starter, sa V I P, or sa pro, or sa product.
Tama.
Ako, syempre, V I P Pro.
Yes.
Diba?
Oh, maganda talaga yan.
Para mabilis at kaunti lang yung requirements. Kasi pag starter, sobrang dami mong kakausapin. Pero later on, pwede naman sila mag-upgrade. Okay? So ito, ulitin ko guys, recap lang tayo. Kung gusto natin ma-hit yung two hundred thousand bago matapos yung taon, this December, kailangan lang natin mag, uh, magkaroon ng program. So ilang V I P kailangan para ma-hit tong two hundred? one hundred thirty-three.
one hundred
Sa loob ng isang buwan, at least nineteen.
nineteen
Okay? Sa Pro, at least sixty-six.
sixty-six
Monthly, nine. So ito na, ah, ganito pala. Kailangan ko lang pala ng one hundred thirty-three na V I P or nineteen na V I P per month or Pro, sixty-six na Pro seven months at nine lang din na, na Pro every month.
Pro. Every month.
Anong gagawin ko para makakuha ko niyan? Ito, oh.
Solution program.
Kailangan mag-offline marketing ka, continuous yung presentation mo. Kasi kung hindi mo i-share to sa iba itong opportunity, sino yung magjo-join dyan? Sino magpapamember? Paano nila malalaman, di ba? Kapag malayo, meron namang Zoom, merong Messenger, maraming paraan. And then pangatlo, kung hindi ka pa talaga ganun kagaling, hindi mag-invite ka dito. Monday, Wednesday, Saturday, four P M, meron tayong presentation dito. Okay? So, magdadala ka lang. Yun lang yung goal mo. May speaker na dito, may magtitrain, may magko-closing na para sa'yo. Okay, ano pa? Events. Kung kaya mo mag-organize ng events, halimbawa, mga barangay yan, bigyan natin si kapitan ng livelihood program na yung mga community niya, turuan natin sila mag-dropshipping. Events. Kung kaya mo mag-organize sa house party, sa may McDo, Jollibee, or mga maliliit na mga lugar o bahay, pwede. And then kung medyo mahihain ka, mag-ads ka. Okay? Kung ito, kailangan flyering.
Powerful pa rin yan. Right.
Kahit hanggang ngayon, yung mga real estate ngayon ng mga advanced na yung mga negosyo nila, pero flyering pa rin. Okay? Live selling.
Yes.
Kapag nasa mundo ka kasi ng online, parang iniisip mo lahat online eh. Pero pag lumabas ka doon, halimbawa one week walang social media, marami ka pa rin makakuhang offline eh, mga flyering eh. Di ba? So, may market sa online, may market sa offline. Ngayon, kung magaling ka magbenta talaga live selling, hindi mag-live selling ka, ano pa? Social media account, gawa ka ng content. Post mo sa TikTok, sa Shorts. TikTok, Shorts. Yung Shorts, ito yung sa YouTube. Okay? Tapos, Facebook, Reels. And then, sa Instagram, Reels din to. Or I G. Ayan, no? Tapos, ano pa yung solution? Doon sa mga lugar na, lima, sa, sa kaibigan mo, bro, may tindahan siya.
Tarpaulin.
Pa-print ka. Ah, bro, baka pwede ako magpalagay dito ng tarpaulin. Eh, kung may sa barangay mo, may lima kang nalagyan ng ganun.
Ah,
Tapos yung tarpaulin mo, lima, barley powder, eleven in one barley or barley pro, health benefits, in, uh, ingredients, health benefits, testimonial, four inquiries.
yun. Pwede.
Baka i-request mo na naman sa akin.
Oo, oh, ayun na.
<laughs> Bro, gawan mo nga ako. <laughs>
Kaya ang maganda kasi dyan, napaka-powerful kasi, madadaanan ng tao eh. May mag-i-inquire, mag-i-inquire talaga.
Oh, lalo na yung may mga tindahan. Term, oh, lagay ka sa terminal, sa mga tindahan, sa palengke. Kumbaga, yung, yung business mo, hindi nakatago sa baol.
Yes. May kita ng lahat.
Nakikita mo, nag-o-offer ka na, kumbaga, visible sa lahat. Di ba? Pansinin mo yung mga fast food chain, mga gasoline station, pataasan yan.
Oo.
Kasi bakit? Para biyahe pa lang malayo, kita na agad. Lalo na sa highway, sobrang taas niyan. Di ba? So, dapat yung business natin, kailangan visible din talaga sa market. Kasi, kung ikaw lang nakakatago dyan, nandiyan ka lang sa Facebook, nandiyan ka lang sa TikTok, hindi mo mamamaximize yung paraan. Eh ngayon, yung program na, na napag-usapan natin last time, di ba, kapag nag-, nagamay mo na yon, confident ka na mag-join dito eh.
Kunin ka. Yes.
Bakit? So, syempre, halimbawa, nag-join ka sa community ng hiking. Okay, nag-hike kayo. Alangan naman hindi kayo magkwentuhan doon.
Tama.
Uy bro, ano yung, anong pinagkakabalahan mo?
Ano yung pinagkakabalahan?
So, ah sir, ako po nasa dropshipping po ako. Nag, nag-dropshipping kami ng mga health and wellness products. So, at the same time, uh, nagtitrain din kami ng mga individual kung paano gumamit ng Canva and Facebook ads para at least magkaroon sila ng income fifty to one hundred o thirty thousand to fifty K a month gamit yung cellphone nila.
Na-interest yung ano.
Yes. Eh ngayon, nilatag mo yung the power of ten natin na PowerPoint.
Okay.
Walang referral, walang pairing bonus. Puro lang, uh, walang, kumbaga, more on products lang yun.
Di ba? So ito, ito yung ways or solution para ma-achieve natin yan.
Tama.
Eh, paano ko ito rin gawin ng member mo?
Copy, copy na. Tapos na laban.
Di ba? Ito lang, maximize lang natin yan.
Tama. Calling card pa. Pwede naman din calling card.
Oh, calling card, parang flyering lang din yon.
Oo.
Di ba? Ganyan. Marami pa. Kung may kaibigan ka sa mga radio station, you know, radio station, pa-advertise ka. Mabanggit mo lang yung pangalan mo doon or yung product mo, number mo, di ba? Kailangan visible talaga sa market, hindi nakatago sa baol yung business mo. Huwag mo kakahiya. Unang-una, tingnan mo naman yung potential na, na maibibigay mo sa kanila. Kaya magbago ng buhay yan.
Yes.
Makakapagbigay ng time freedom, financial freedom. Diba? Pero kung mahiyain ka, wala talaga mangyayari.
Yes. Kapal ng mukha mo na.
So, so ngayon, dahil alam mo na yung sistema, edi next year, lakihan mo na to. Kasi buong taon yon. Ah, nakuha ko nga two hundred K eh. one million pa kaya. So pag one million, tataas yung requirements. Pero this time guys, kapag nagawa mo na yan, yung, yung goal na yan, mas mapapabilis na. Bakit? Meron ka na kasing community. Di ba?
Mas mapatagal mo magawa.
Laging tinuturo to ganito. Itong dalawang triangle na to. Okay? Effort. Ito to. Effort. Ayan. Effort, time, money, yan. And then ito, income. Sa una, dahil mag-isa ka pa lang, sobrang laki ng pagod mo.
Okay.
Oras mo, pera mo, minsan wala ka pang income. Wala pang income.
Yes.
Or maliit pa lang. Habang tumatagal, lumalaki na yung grupo mo, eto na, nagkakaroon ka na rin ng income at lumalaki na rin siya. Okay? Habang dumadami yung grupo mo, paliit ng paliit ng paliit ng paliit ang effort mo, pero yung income mo, lumalaki na. Kasi bakit? Na-duplicate mo na yung sarili mo. Ang tawag doon, leverage. So, mangyayari lang to guys, kapag malinaw sa'yo yung blueprint at gawin mo to yung solution natin.
Correct.
Okay? So, sana Sir Marlon, meron ka natutunan na may share natin sa team natin.
Yes.
Okay? So, ito guys, gawin natin to, pagtulungan natin. Pag nag-invite ka, dala ka lang ng guest dito, ako bahala mag-explain yan. Lahat ng tanong, ako bahala dyan.
Yes.
Kung gusto nila matutunan yung e-com, Facebook ads, tapos lalo, ba, lalo na bago ka pa lang, hindi mo pa alam. Hindi ka marunong mag-present.
Ah, pero marunong ka mag-invite. Grabe naman yung pag-invite. Tara, punta nga tayo sa galaan, nakakapag-invite ka nga eh. Hindi ka marunong mag-present, hindi ka marunong mag-ads, hindi ka marunong mag, mag uh, e-com or et cetera. Gawin mo lang, dalhin mo lang, mag-invite ka lang. Ako magpapaliwanag lahat nito. Okay? Pag lumaki yung grupo mo, ang tanong, ikaw ba nagpaliwanag? Hindi. Pero syempre, ginawa mo rin yung role mo. Mag-invite ka para mangyari to. Okay? So guys, lalo na yung Goal Achiever community natin, sana marami kayong natutunan at this year, huwag na natin gawing biro, yung, yung, huwag natin sayangin yung oras. Lalo na hindi tayo pabata. Okay? Ito, uh, sundan lang natin tong program na to at this year, magiging successful tayo. Okay? See you sa next na video. Okay ba?
Okay. Perfect.
<laughs> Nadidistract ako sa iyo. <laughs> Self.